11 po ang nandito.
Bali, ilan po yung anak niya, Nay?
14.
14 po. Asan po yung iba?
Yung tatlo, yung dalawa may pamilya, tapos yung isa bakla, hindi na po sa amin umuwi. Kaya dyan ay nagtatago.
Ah, may sariling pamilya na rin po.
Oo, yung dalawa. Tapos yung bakla, wala naman, kaya lang hindi na sa amin umuwi, bakla, ano, barkada lang.
Si Mr. po, asawa niya, nasaan?
Nandun po sa parola sa kapatid niya, yung sa may-ari po nito.
So, paano po natin binubuhay itong ating mga supli?
Pag kumikita naman po yung asawa ko pag may trabaho, kumikita naman po siya. Pag wala, wala rin po. Ganun.
Ano po yung pinakabatang edad ng anak niya?
Isang taon.
Yung pinakamatanda po.
23.
So, kamusta naman yung buhay, tay?
Okay naman po sila. Tapos yung pangalawa, may sakit nga rin. Nandun po, kagagaling ko nga rin lang po dun. May sakit din, dalawa yung anak nun. Apo ko tatlo na.
So, lahat-lahat po, 14 yung anak niyo.
Opo.
Ano?
15 po yan, kaya namatayan ako ng isa.
Ah, 15, namatay pa isa.
Hindi matay. Hindi na, hindi. Nagugutom na kasi.
So, ano pong pinagkakabuhayan ni Mr., Nay?
Gaano po siya pag may trabaho po, naggagawa po siya ng mga ano, helper po siya ng sasakyan.
Ah, mekaniko po.
Oo, helper po.
Lahat po ba yung mga anak niyo nag-aaral? Ay, tatlo.
Ano lang po tatlo. Kinder. Pero kinder lang. Kasi ngayon ko lang po napag-aral eh. Ito.